So magandang umaga mga kasanindan. So ito nga, katatapos lang kumain. Syempre, pagkatapos kumain, yung natira is itatabi na natin mga kasanindan. At parorondahin na natin yung mga young birds natin mga kasanindan. Tara, let's go! So ito, yan ulit, si Airpat. Siya lang naman ang pinaka old bird dyan. At ito namang apat na to is mga inakay na yan, mga ano natin yan, mga young bird natin yan. Pero mga naka old bird ring yan mga kasanindan. Wala pa yung mga super set natin dahil mga ano pa sila, ayan, mga itlog pa sila, mga sisiw pa. So yan mga kasanindan, magpapakawala na muna tayo ng ating mga young bird. Kaya tara, game! Halika na. Hindi pa tayo sinisipag para ayusin tong ano natin, kulungan. So papakawala na tayo mga kasanindan. Paparonda na tayo. So yan. Oh. Ayan si ano, si Sir Catalan. Wala pa tayong pangalan eh. Baka maging Catalan na lang pangalan nito. Oh, nasa na sila? Nasa na sila mga kasanindan? So yan, lilipad na. Umiiyak pa to eh. Mga sisiw pa. Oh. Siyempre, tatakpan na natin yan para nasasanay na sila mga kasanindan na dito sila pumasok. Ganyan lang tayo mag-training mga kasanindan. Awa ng Diyos is zero lop, ano tayo, zero. Ayun na, lumipad na mga kasanindan. Lumipad na yung mga ano natin. Kaya mag-video tayo dito. Oh, ayun na, lumipad na mga kasanindan. Ayun oh. Oh, diba? Kaya mga kasanindan, nasaan yung iba? Yun. So okay na yan mga kasanindan. Mga ano natin. Ayan oh, tatlo ang rumoronda. So dapat lima yan eh. Nasa bubong yung iba. Nasa bubong, ayun oh. Shoes! Diba? Ayan, apat na. Apat na sila mga kasanindan. Ayan. Ah, tatlo pa lang pala. Ay, apat. Ayun. Apat nga. Nahuli lang. So, andito yung isa. Hindi pa rin naronda tong isang ano, Catalan bird natin. So, yun lang mga kasanindan. In-update ko lang kayo dito sa mga ano natin, sa mga young bird natin. Hanggang sa muli! Ayun o. Bye-bye!